Sa mga kabay, ang dami natin gagawin ngayon. Uh, magpapalit ako ng soil ng ibang halaman. Tapos magre-repot. Uh, may E I C U tayo. So basta sobrang dami mga kabay, samahan nyo ako, sana tapusin niyo yung video.
Five minutes later.
Ang dami natin aayusin. Ito yung E I C U natin. Bali dalawa to. Uh, gagawin naman natin sa bonsai. Yan, lapit lang natin dito yan. Gagawin natin sa bonsai. Yan, napalitan ko sa ng, ng soil ng mga kabay, pero kailangan ko pa sa E I C U. Ito yung isa. Kunin ko lang. Yan. Yan. Ito, lilinisin natin yan mamaya. Ito siya. Pagkatapos, sisilyuhan natin para hindi mabulok ang kanyang katawan. Ayan o. Sisilyuhan natin yan mamaya. Ito din yung isa. Yan siya. Yan. Ito, bougainvillea na violet. Yan, kasi gagawin natin siyang bonsai. Tapos, uh, pag mabuhay, uh, pwede na tayo mag-graft dyan mga kabay. Magdadagdag tayo ng uh, ilang ano dito, ilang mga cuttings na igagrap. Dito i-ano natin, lilinisin lang natin to. Yan. Ito, ito yung mga ire-repot natin. Kasi uh, hindi siya ano mga kabay, hindi siya komportable dito sa ano, sa kanyang soil. Yan. Ah, hindi siya komportable dyan mga kabay sa kanyang soil. Yung sobrang ganda pa naman, variegated na variegated talaga siya. Yan, abangan nyo yung ano nito. Ah, uh, sana pakivisit nyo rin yung ano natin, uh, Facebook page at saka Facebook Reels. Uh, mag-upload din ako ng mga short video doon. Tapos dito kumuha na ako ng uh, mga iba't ibang ano, ito. Magmi-mix tayo ng ano mamaya soil. Kasi may pinaghanda na ako dito na ano. Tapos ito mamaya, yung Red Congo, ayusin din natin to. Kasi ayan na nga, eh, kailangan ko siyang iripat. Yung Red Congo natin. Yan, dito ko lang sa muna ilagay. Tapos ito, ah, sobrang kawawa kasi ah, hindi ko siya nakita mga kabay. Oh, ito yung ano niya. Sobrang wala ng vitamins yung kanyang soil. Kaya kailangan ko siyang iripat. Tapos yung isa ito. Yan, variegated din. Yan, variegated siya. Tapos yung rosal natin. Ito, ah, galing sa markot. Ayan o, nakikita nyo naman. Galing yan sa markot. Tapos itanim natin siya sa isang taniman dito sa malaki. Yan, para maganda rin siya. Yan, ito naman yung unang markot. Ayan o. Yan, binunot lang natin kanina. Pero parehas lang yan mga kabay. Ah, Yan, nanggagaling talaga sa Samarkot. Yun yung kasama niya, sobrang dami. Yun. Yan, mag-start na tayo mga kabay. Uh, linisin muna natin. Uh, ito, maglalagay muna tayo ng uh, tawag nito, silyo. Yan siya. Yan. Yan, lalagyan natin ng silyo. Yan siya. Ito yung gagamitin natin mga kabay pang silyo. Yan siya. Yun. Yung mga pinagkatingan natin. Yun. Yun. Isilyuhan natin. Yan siya. Para hindi sa mabulok mga kabayan, ang mahalaga na hindi sa mabulok. Yun. Tapos yung isa. Yun. Yan ang mahalaga mga kabayan na hindi mabulok yung ano natin. Uh, ginawa natin. Yun. Kasi pagka ito nabulok mga kabayan, mahihirapan tayo. Yun siya. Yun. Yun siya. Ito pa. Ito. Yan. Yan mga kabayan, silyuhan na natin. Ito. Yan, ito pa. Ito. Para hindi sa mabulok. Yan, ito may apat na, ah, may isang sanga dito na ah, inano na natin. Tinanggalan na ng mga dahon. Ito din yung kabila. Yun. Ah, bougainvillea. Tapos ito, sinilyuhan din natin. Ayan siya. Kabila, ganun din. Ganun din dito. I-S E O na lang natin.
Two hours later.
Yan, nalagyan na natin ng ano mga ka bai, wheel din. Yun.
ไอ้ยังไงนะ อีกนิดนึงอีกอาทิตย์นิดนึง ใช่ เออ เออ No, อันนี้เป็นยังไงอ๋ออันนี้เป็นเป็นแบบนี้ เออ ยังไม่ต้องอยากให้ ไป ไปดูข้างบนดิ ฉันก็ไม่ได้ให้ดูห้องอะไร